Alam niyo ba guys kung gaano kasarap may aso? Yung tipong pag masakit na yung mata mo sa kaka-cellphone, yakapin mo lang yung aso mo. Kung may problema ka at wala kang masabihan, kahit hindi nakapagsalita ang aso, pag niyayakap mo, parang lumuluwag yung pakiramdam mo kahit papano. Love you. Mm, love na love ikaw ni Mama. Alam mo ba yon? Hmm? Love na love ikaw ni Mama? Alam mo ba yon? Hmm? Super na super na love ikaw ni Mama Tantan. Mama ni love love. Hmm. I love you. I love you, love, love ni Mama. I love ikaw ni Mama. Mm. Ay, ay, gutom na. Gutom na ikaw. Kain na tayo. Hmm? Kain na tayo, love, love. Kain na tayo. Ang ulam ni Maya? Ang ulam po ni Maya ay... Anong ulam ni Maya? Nilagang kalabasa na may malunggay. Tapos, meron siyang ulam na atay ng manok. Yun ang ulam ni Maya. Ah! Huwag mo i-kiss si Mama sa ano, sa lips. Kahit saan mo i-kiss si Mama, huwag lang sa lips, ha? <laughs> Tama na. Kaya nga ako humiga para gusto kita. <laughs> Tama na, ah! I love you. I love you. I love you.
I love you. Huwag mong takpan ang camera natin. <laughs> I love you. I love you. Love, love ikaw ni Mama. Love, love ni Mama. I love you. Ay, eh, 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 eh. Tara na, kain tayo. Kain na tayo. Ha? Kain na tayo, love, love. Mm, eh, eh. Ano, ano, oh, ano? Eh. <coughs> Yan. Ay, love, love ni Mama, ah. Oh, tara na. Kain na tayo. Ay, nako. Pagod ang mata ni Mama kaka-cellphone. Ano nga? Tara. Kain tayo. Tara.